Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Mia Milaurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliveran, Matt Vlog, X P G Secret Files, kay Lilibit Tumagi, D J Music Weapon, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean K. Ferres. At sa lahat ng mga O F W sa buong mundo, sa mga blind community, dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa lahat ng mga security guard sa buong Pilipinas, sa mga may mga pinagdadaanan at patuloy na lumalaban sa buhay katulad ko mga idol, mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Napatigalgal ang antingero at hindi ito makapaniwala sa nakitang katapangan ng isang bata. Ngunit gayon man, sagot naman ng antingero. Ganon ba bata? Sige nga, ipakita mo kung ano ang tangan mong lakas. Ngunit kakatapos pa lamang sa mga sinasabi ng antingero, biglang nawala ng batang aswang sa kanyang kinatatayuan. At sa isang iglap, nakatutok na ang matutulis nitong mga kuko sa liig doon sa antingero. Muling wika ng batang si Nonoy. Sa isang maling kilos mo, Manong, magiging katapusan mo na. Huwag mong maliitin ang aming mga kakayahan dahil makailang beses na kaming nakipaglaban sa mga nilalang na mas malakas pa kumpara sa inyo. Mabilis naman na kumilos ang iba pang mga antingero para tulungan nila ang kanilang kasama. Ngunit nandidilat ang mga mata ng mga ito nang hindi na nila maigalaw ang kanilang mga paa. Makikita mo agad sa mga hitsura ng mga ito ang matinding pagkagulat. Isang malakas na pamakong orasyon ang tumama sa kanila at batid nilang napakalakas ng orasyon na iyon dahil silang lahat ang tinamaan. Mabilis naman ang naging kilos nitong si Tatay Kure. Ramdam niyang nasa alanganin ngayon ang kanilang sitwasyon. Ngunit tulad ng kanyang mga kasamahang antingero at mga albularyo, napatigalgal na din ang matanda nang hindi na rin ito makagalaw pa.
Malakas ang mga kakayahan nitong si Tatay Kure, lalo na sa mga kaalaman tungkol sa mga orasyon. Sa pag-aakalang isang malakas na orasyon na pamako ang tumama sa kanya, agad na nag-usal ito ng mga orasyon na pangwasak. Ngunit napatigil na rin ito nang magsalita itong si Pablo galing sa kanyang likuran. Huwag mo nang ituloy ang mga gagawin mong orasyon, Tatay Kure. Nakatapak na ako ngayon sa iyong anino. At kahit na ano pang gagawin mong orasyon, baliwala ang lahat ng mga ito. Mas maiging pag-usapan na lamang natin ang mga dapat natin na gagawin. Hindi tayo magkakalaban. At sana paniwalaan nyo ang aming mga lakas, lalong-lalo na ang dalawang mga batang iyan. Kakaibang antas ang kanilang lakas. At kahit na magsama-sama pa tayo, hindi natin maabot ang kanilang kalakasan ngayon. Ang sagot naman nitong si Tatay Kure, ipagpatawad ninyo at kami ay nagdududa sa mga kakayahan ninyo. Ngayon, sigurado na ako sa pagdating ng mga batang ito, malalabanan na natin ng sabayan ang mga engkantong karagwa at mga pulang agta. Matapos na marinig naman nila ang mga sinasabing iyon ng matanda, agad na umigpaw itong si Nonoy pabalik doon sa kinaroroonan nila kanina. Pati itong si Pablo, umalis na din ito sa pagkakatapak sa anino ng matandang albularyo. At itong si Butchok, pinakawalan na niya ang mga antingero. Lahat ng mga ito nakatitig na sa dalawang mga bata. At kung kanina, pagdududa at tinatawanan nila sina Butchok at Nonoy, ngayon namamangha na ang mga ito sa kanilang nakikitang kakayahan ng dalawang mga bata. At pati na rin itong si Pablo. Humingi agad ng paumanhin ang mga ito sa kanila. Muling wika pa nitong si Tatay Kure. Sana maintindihan ninyo kami at patawarin ninyo kami sa aming inaasta. Sadyang sobrang nangangailangan lamang kami ng makakatulong. Hindi ko na maatim na makitang may mga namamatay dito sa maliit na bayan na ito. Agad naman na kumalma ang sitwasyon. Agad na pumasok sina Tatay Kure kasama ang pamangkin nitong antingero at ang grupo nila ni Butchok doon sa isa pang kubo. At dito na inihayag ni Tatay Kure ang lahat-lahat. Sinabi na ng matandang albularyo ang lahat ng mga kinakaharap nilang problema. At hindi lamang problema nila, dahil kung hindi ito maagapan agad, maaaring magiging problema ito ng lahat ng mga katao sa isla.
Sinabi na rin itong si Tatay Kure na kinakailangan nilang makakahanap ng mga engkantong makakatulong nila sa nalalapit na digmaan. Wika ng matanda. Sa ngayon, kailangan muna natin na higpitan ang pagbabantay sa lugar na ito, lalong-lalo na sa mga kagubatan. Ayon sa kanilang plano, unang gagawin nila, puntahan ang mundo ng mga batibat kung saan mahigit na sa kalahati ng kanilang mundo ang nasasakop ng mga engkantong Karagwa. Agad na pinagplanuhan nila ang pagpunta doon sa lugar na iyon. Ngunit bago mangyayari ang mga bagay na iyon, gumagawa na rin ng paraan itong si Butchok para makausap ang kanyang gabay at makahingi ng tulong sa mga engkantong ungga. Bago pa sumikat ang araw kinabukasan, nagpaalam muna itong si Butchok na magpunta muna doon sa gubat kasama itong si Nonoy at itong si Pablo. May mga ginagawang ritual itong si Butchok at humihingi pa ng mga tulong galing sa mga naging kaibigan ng bata na mga engkanto. Nakakausap din ni Butchok ang grupo nila ni Bangkil na sa mga pagkakataon na iyon, inaabisuhan na ni Tata Islaw tungkol sa kanilang gagawing pagtulong. Makalipas lamang ang ilang mga oras, sa pagbalik nila ni Butchok doon sa kabayan ng bayan ng Basikulo, may mga nakakasama na ang mga ito. At hindi pa nga makapaniwala ang grupo nila ni Tatay Kuri nang makita ang grupo nila ni Butchok na may kasamang mga engkanto. Kasama nila ni Butchok ang tatlong mga engkanto na nakakasama at tumulong sa grupo nila doon sa mundo ng mga engkantong bugoy na sina Bangkil, Timothy at itong si Arcol. Kasama din ng mga ito itong si Aling Aroma na nagboluntaryong tumulong na din sa kanila sa labanan. Ngayon, nagiging kampante na ang grupo nila ni Tatay Kure sa pagdating ng mga kaibigan nila ni Butchok. Sigurado silang kaya na nilang protektahan ang bukirin ng Anupog. Pinulong din agad nitong si Tatay Kure ang lahat ng mga naninirahan sa lugar na iyon at ang mga nagboluntaryong tumulong. Kinahaponan, agad nang kumilos na ang kanilang grupo. Ang mahigit sa limangpung mga kalalakihan na galing din sa bayan ng Basikulo at pinamumunuan ng antingerong Silito, dala ang mga kagamitan at mga armas, nakapwesto na ang mga ito doon sa kagubatan ng Anupog. Kasama din ng mga ito ang tatlong mga engkanto na sina Bangkil, Timothy at Arcol.
Habang sina Botyok, Nonoy at Pablo, kasalukuyang papunta na din ang mga ito doon sa mundo ng mga engkantong batibat. Tanging itong si Tatay Kuri lamang ang nakakasama ng mga ito. Kinakailangan kasi ang presensya ng kanyang mga kasamahang mga albularyo at mga antingero doon sa kagubatan ng Anupog at pati na rin doon sa bayan ng Basikulo para makatulong kung sakaling sasalakay na ang mga engkantong Karagwa doon sa lugar. Hindi rin naman nabahala ang grupo nila ni Botyok dahil nangangako ang kanyang gabay na ungga na tutulong ang mga ito at magpapadala ang mga ito ng hukbo para tulungan sila sa bakbakan. Makalipas ang ilang mga sandali, narating na nila ni Botyok ang mundo ng mga batibat. May mga kaibigan na itong si Tata Islaw na nasa mundong ito. Nauna na ang mga ito sa kanila at kasalukuyang nakipag-ugnayan na doon sa mga mandirigmang batibat na sa mga pagkakataon na iyon nagtatago na ang mga ito sa mga kabundukan dahil nga sa sunod-sunod na opensiba ng mga engkantong Karagwa, nasasakop na ang mga pangunahing bayan sa kanilang mundo. Maraming mga namamatay na mga engkantong batibat. Lahat ng mga nahuhuli o mga sumuko sa mga Karagwa, nakakapangilabot ang mga sinapit ng mga ito sa kamay ng mga mababagsik na mga engkantong Karagwa at mga pulang agta. Ilang sandali lamang sa kabundukan ng lugar ng Matansero, agad na nagtagpo ang dalawang mga grupo. Inaasahan na kasi ng grupo ng mga inutusan ni Tata Islaw ang kanilang pagdating. Pinamumunuan ang mga ito ng dalawa sa mga alagad ng ermitanyo na sina Burdog at Ubak, ang dalawang malakas na alalay ng ermitanyo. Kasama naman ng dalawa ang mahigit sa sampung mga mandirigmang timawa. Ayon sa mga ito, nakakausap na nila ang hari ng mga engkantong batibat na sa mga pagkakataon na iyon nagtatago ang kanyang pangkat doon sa bukirin ng Alimpuyo, nakatabi lamang din sa bukirin na kinaroroonan nila ngayon. Ilang sandali pa, mabilis nang naglalakbay ang mga ito sakay ng mga hayop na tinatawag nilang tikling. Anyong ibon ang mga ito at napakabilis na tumakbo dahil na rin sa kanilang mga mahahabang mga binti. Kasing laki ito ng mga baka at napakaitim ang kanilang mga kulay. Papunta na ang kanilang grupo doon sa bukirin ng Alimpulo. Ayon din kay Burdog, kailangan nilang umalis agad doon sa bukirin ng Matansero dahil marami na ding mga Karagwa ang nakakarating sa pusod ng kagubatan na iyon.
Lumiliit na ang mundo ng mga engkantong batibat at unti-unting nauubos na ang mga ito. Kaya kailangan nilang makagawa agad ng mga pag-atake para mabawi ang mga bayan na nasasakop na ng kanilang mga kalaban. Mabilis na binabaybay ng mga ito ang kakahuyan patawid doon sa kabilang bundok. Napakabilis ng kanilang mga sinasakyan na parang hindi na sumasayad sa lupa ang mga paa ng mga ito dahil sa sobrang bilis. Lumipas ang ilang mga minuto, tuloy-tuloy ang kanilang pag-usad hanggang sa makapasok na ang kanilang grupo doon sa kagubatan kung saan nagtatago ang mga nalalabing mga engkantong batibat. Agad naman silang pinahintulutan ng mga nagbabantay nang makikilala ang kanilang grupo. Agad silang pinapapasok doon sa gubat na iyon at nadadaanan din nila ang mga ginagawang mga kabayan ng mga batibat na parang mga puno lamang din ng kahoy. Ngunit magkakadikit ang mga ginagawang tirahan ng mga ito doon sa gubat na iyon. Makalipas ang ilang mga minuto, agad nang ipinakilala ang grupo nila ni Botyok doon sa namumuno ng mga engkantong batibat. At nang mapag-alaman ng hari ng mga batibat na ang isa sa dalawang bata na kasama nila ni Tatay Kuri ay apo ni Nanay Candida, ilang segundong napatitig ang hari ng mga batibat doon sa batang si Botyok. At pagkatapos, wika nito. Hmm, si Nanay Candida, ang malakas na babaylan na pumatay ng daan-daang mga engkantong alkantar at mga aswang. Kilala din kita, bata. Marami na din akong naririnig tungkol sa apo ni Nanay Candida na pumatay doon sa tatlong mga malalakas na mga mangangatay. Maraming salamat at ikaw ang ipinadala ng matandang babaylan. Minsan, nakagawa din ng kasamaan ang aming angkan sa mundo ng mga tao. Ngunit ngayon, ito, tinutulungan pa rin kami ng mga tao. Isang dilubyo ang nangyayari sa amin ngayon. Hindi namin inaasahan at napaghandaan ang ginawang pagsalakay ng mga engkantong Karagwa. Malakas ang loob ng mga ito dahil na rin sa mga kasabwat ng mga ito na mga pulang agda. Ang mundo namin ang kanilang pinuntirya dahil sagabal kami sa kanilang plano sa gagawing pagsakop ng lugar ng bukirin ng Anupog. Kilalang naninirahan kami sa mga kakahuyan sa gubat na iyon, kaya balakid kami sa kanilang plano. Gagawing tirahan nila at kuta ang mga punong kahoy ng langas at hindi nila magagawa agad ang mga bagay na iyon.
hanggat buhay ang aming angkan. Mahigit sa kalahati ng aking mga nasasakupan ang napapatay na ng mga engkantong Karagwa. Kailangan namin na makabawi at mabawi ang ilang bayan na nasakop na ng mga ito. Pagkatapos tumitig ang hari ng mga engkantong batibat doon kay Tatay Kuri. At wika ng engkanto doon sa matandang albularyo. Albularyong Kuri, ibinigay ko na sa inyo ang mga pagpapasya. Marami sa aking mga mandirigma ang sugatan at nanghihina na ang kanilang lakas. Ipinaubaya ko na sa inyo ang lahat na ito. Ilang segundong nag-isip din itong si Tatay Kuri at pagkatapos wika nito sa hari ng mga engkantong batibat. Mas nakakabuting sigurong bawiin muna natin ang lugar ng Nemik at mapalaya ang mga bihag na nandoon. Pagkatapos, isunod natin ang kinaroroonan ng dating kaharian ninyo, mahal na Haring Amostre. Sagot na lamang ng hari ng mga batibat. Ikaw na ang bahala, Kuri, na pamunuan ang lahat ng mga ito. Kung mailigtas natin ang mga alagad kong nabihag ng mga engkantong Karagwa doon sa bayan ng Nemik, malaki ang posibilidad na magagamit pa natin ang mga iyon at makatulong sa labanan. Agad nang nagplano ang mga ito. Bago nagdesisyon itong si Tatay Kuri, nagtanong muna ito sa batang si Butchok. Sagot naman ng bata na siya na ang bahala sa pag-atake doon sa bayan na iyon. Ang kailangan na lamang nilang gawin, sa oras na mabawi na nila ang bayan ng Nemik, kailangan na madipinsahan agad ang lugar sa bantang pagbawi din at pag-atake ng mga engkantong Karagwa. Kailangan na matinding pagbabantay ang kanilang gagawin. Dahil sa oras na magsisimula na ang pag-atake nila, malalaman na ng lahat ng kanilang mga kalaban ang kanilang ginawang pagsali sa digmaan na ito. Matapos na makapagplano ang kanilang grupo, umalis na ang mga ito doon sa kuta ng mga engkantong batibat at kasalukuyang binaybay na nila ang daanan papunta doon sa bayan ng Nemik. Ayon din itong si Aling Aroma, anumang oras darating ang tulong ng mga engkantong Java. Nakakausap na niya ang namumuno sa mga ito at malaki ang kanilang respeto sa mga engkantong Ungga. Kaya pala doon sa kakahuyan, nang makipagtitigan ang batang si Butchok doon sa mga engkantong Java, ang nakikita ng mga engkanto ay ang hari mismo ng mga engkantong Java at hindi ang mukha nitong si Butchok.
Kaya agad na nagsialisan ang mga ito doon sa grupo nila ni Botyok. At ngayon, bukal sa kalooban ng mga engkantong Java ang pagtulong sa kanila sa labanan na ito. Kilalang mababangis at malakas ang mga engkantong Java, kaya malaki ang posibilidad na kaya nilang pulbusin ang mga engkantong Karagwa at mga pulang agta kahit na gaano pa karami ang bilang ng mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, nang makarating na ang mga ito doon sa paanan ng bundok ng Nimik, pansamantalang tumigil ang mga ito doon sa kakahuyan. Kasama ni Botyok ang matalik na kaibigan na si Nonoy, itong si Pablo at itong si Aling Aroma at ang mga mangangatay na mga alagad ni Tata Islaw. At hinihintay din nila ngayon ang paparating na tulong galing sa mga engkantong ungga. Kasalukuyang may mga ginagawang ritual ang batang si Botyok at kinakausap ang kanyang gabay. Ilang sandali pa, wika ng batang si Botyok. Paparating na ang mga ungga, Aling Aroma. Anumang oras, maaari na natin na atakihin ang bayan na iyan. Nakasunod din sa kanilang grupo, ang grupo nila ni Tatay Kuri, kasama ang mga natitirang mga mandirigmang batibat. At ang grupo nila ni Tatay Kuri ang papasok doon sa kaloob-looban ng bayan at siguraduhin na walang makakapasok na mga kalaban sa oras na mabawi na ang bayan na ito ng grupo nila ni Botyok. Ilang sandali lamang, may mga naririnig na ang mga ito na mga kaluskos galing doon sa itaas ng mga puno ng kahoy. At may nakitang mga nilalang ang mga ito na napakabilis na nagpatalon-talon at palipat-lipat doon sa mga puno, papalapit sa kanilang kinaroroonan. Ang mga engkantong ungga. Sa loob lamang ng ilang mga segundo, naglundagan na ang mga ito doon sa kanilang kinaroroonan. At pagkatapos, yumuko ang mga ito sa harapan ng batang si Botyok. Itong si Aling Aroma, maging itong si Nonoy at Pablo, nanindig ang kanilang balahibo sa nasaksihan. Kinikilalang pinakamalakas na uri ng mga engkanto ang mga nakayuko ngayon sa batang si Botyok. Isang bata na kinikilala na sa mundo ng mga engkanto. Itong si Nonoy, sobrang ipinagmalaki niya ang kanyang matalik na kaibigan. Napakalayo na nang narating ng kanyang kaibigan. Unti-unting nakikilala na ito sa lahat ng mga mundong nababalot ng mga kababalaghan. Ilang sandali pa, wika nitong si Botyok.
Aling Aroma, kami na ang mauna. Kasama ka sa amin, Nunoy. Kayo na rin ang bahala sa aming likuran, Tiyo Pablo. Ang sagot naman nitong si Burdog na isa sa mga kanang kamay ni Tata Islaw. Gawin mo ang binabalak mo, Botyok. Kami na ang bahalang aalalay sa iyo. Ilang sandali lamang, magkatabi na ngayon sina Nunoy at Botyok habang nasa kanilang likuran ang mahigit sa dalawampung mga engkantong ungga. Kasing laki lamang nila ang mga engkantong ito. Ngunit hindi mo makikita sa kanilang laki ang bangis ng mga ito. Na maging ang mga kinatatakutang mga engkantong Jaba, takot at nirerespeto ang angkan ng mga engkantong ungga.